Inisip ko na ko ah. Ay, nako. Babasahin naman po natin. Isinugo ni Jesus ang pitumput dalawa. Makitulog kayo sa bahay na iyon at huwag kayong magpalipat-lipat ng tinutuluyan. Kainin ninyo at inumin ang anumang ihain sa inyo sapagkat ang mga ano to, manggagawa ay karapat dapat tumanggap ng sahod. So, ang babasahin po natin, Aklat ni Lucas, diyes, uno hanggang diyes. Eh, onse pala yun, onse. Ay, diyes, uno hanggang dose. Dito, nakalagay diyes lang. Isinugo ni Jesus ang pitumput dalawa. So, pinakikita rito na bukod sa labing dalawang apostol, meron isinugo si Jesus na pitumput dalawa. Teka lang, gising na lang. Okay. Basahin po natin. Pagkatapos nito, pumili pa ang Panginoon ng pitumput dalawa. Sila ay isinugo niya ng dalawa, dala-dalawa sa bawat bayan at puok na pupuntahan niya. Sinabi niya sa kanila, napakaraming aanihin, ngunit kakaunti ang mga mang-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng aanihin na magpadala siya ng mga mang-aani. Humayo kayo, isinugo ko kayo parang mga tupa sa gitna ng mga gubat, ng asong gubat. Huwag kayong magdala ng lalagyan ng pera, balutan o sandalyas. Huwag na kayong tumigil upang bumati kailanman sa daan. Pagpasok ninyo sa mga alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapangyarihan sa bahay na ito.
Kung maibigan sa kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, tatanggapin nila ang kapayapaan ninyo. Ngunit kung bas, kung hindi nila, ngunit kung hindi, babalik sa inyo ang inyong basbas. Makituloy kayo sa bahay na iyon at huwag kayong magpalipat-lipat. Ito yung sinulat ko, di ba? Nang tinutuluyan, kainin ninyo at inumin ang anumang ihain sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat tumanggap ng sahod. Pagpasok nito, pagpasok ninyo sa mga bayan ay tinanggap kayo, kainin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Inulit, no? Pagalingin, pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa mga taga roon, malapit na sa inyo ang kaharian ng Diyos. Ngunit pagpasok ninyo sa bayang at hindi kayo tinanggap, pumunta kayo sa mga lansangan nito at sabihin, pati ang alikabok ng inyong paa ay inaalis namin bilang babala sa inyo. Ngunit pakatandaan ninyo, malapit na ang kapangyarihan ng Diyos. Sinabi ko sa inyo, mas kahahabagan pa ang mga taga-Sodom, Sodoma kaysa bayang iyon sa araw ng paghuhukom. Doon yun sa mga lingkod na hindi tatanggapin ng lingkod ni Jesus, eh, kahit daw yung alikabok sa mga paa nila, eh, pagpagin bilang babala. At sinabi pa rito na kahabag-habag pa ang mga taga-Sodom at Gomora kaysa sa bayang iyon sa araw ng paghuhukom. Ibig sabihin, pag pinarusahan yung bayan na yon na hindi tumanggap sa mga lingkod ng Diyos, eh mas masahol pa yung parusa na sinapit ng taga-Sodom at Gomora.
So binabanggit dito na sa mga lingkod na inutusan, huwag silang magdadala ng lalagyan ng pera, balutan o sandalyas. Huwag kayong tumigil upang bumati kanino man sa daan. So, noon mahigpit. So, pinakikita rin dito na sa mga lingkod ng Diyos, talagang ang magpapakain din yung mga tinuturuan nila, yung mga nakikinig sa kanila. Dito sinabi na kainin ninyo at inumin ang anumang ihain sa inyo sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat tumanggap ng sahod. So itinuring na manggagawa ng Diyos sa mga pastor, pare, ministro, saka iba pang mga tagapagturo ng kautusan o kasulatan. So dito ipinakikita na walang masama kung kumain ka, halimbawa nagturo ka, karapat-dapat kang tumanggap ng sahod. Kailangan pakainin ka ng mga tinuturuan mo sa tamang paraan.